Hindi na siya kailangan neto, no? Tapos ilalagay mo na lang siya dito.
Tapos, tapos, ano na to?
Tapos in the video, uh, finish. Put your article this way and then finish and pay.
Finish and pay.
And then credit card.
Credit card.
Credit card and then insert.
Insert the card in the reader.
And
Video.
So, ayun guys, isa sa nagustuhan ko dito sa Decathlon Tiendesitas is yung self-payment kung credit card ang iyong gagamitin. And kung cash naman, meron silang cashier dyan. So, ayan, since credit card gagamitin namin, so mag self-checkout kami dito. So, let's go! Bibili ka? Six, this one is sixty pesos. This one is forty pesos. Much smaller.
Kuha ka ba ng ganyan?
No? Self-checkout tayo. Sige, punta ka na dyan. <laughs> Marunong ka, marunong ka ba niyan? <laughs> Marunong ka ba yan? Magsi-self-checkout tayo, no? For GCash. Payment.
Kailangan ba ano? Kailangan ba?
Got mo.
Parang ganito.
Hoy, five fifty.
Tama yan?
Yeah. It's five fifty. Okay, tapos yung isa, dali, lagay mo. Yan, lagay mo. Hindi siya nag-count. Yeah, eight forty. Then another one.
Dalawa na to, dalawang daw to.
Mm, last. Self-checkout. Uy, two thousand one.
Tama ba?
It's, oh, check mo. Okay. Tapos na. Nasaan yun sa'yo? Ayan. Oh, yay! Yay! Done.